Bakit ka umiyak si Samantha? Ano nangyari sa'yo?
Ang galing!
Wala ka bang cellphone si Samantha? Maghingi ka sa kan mo? Followers mo?
<laughs> Yeah, boy,
Anong sabihin mo sa kanila? Guys, ito yung kawawa guys. Oh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Kaya na guys, matulungan niyo guys. Siya Samantha guys. Sana guys, magkaroon siya ng cellphone guys.
Sana all.
Kasi mag-vlog siya guys.
Oh my God! Wow!
Nice.